Inilunsad na ang eReport o iReport mobile application na unang ipatutupad sa San Juan City. Kaugnay nito ay lumagda sa isang Memorandum of Understanding ang San Juan, LGU, DICT, PNP at DILG. Sa pamamagitan ng application na naka-install sa cellphone, mas madaling maisusumbong ng publiko ang anumang insidente ng krimen maging sa mga emergency tulad ng sunog. Dito naman ay mas mabilis na makakaresponde ang mga pulis pagkatanggap ng sumbong. Nakapaloob ang eReport sa eGov PH super app ng pamahalaan kung saan makikita ang iba pang serbisyo ng gobyerno online.
Now that we are seeing that this is functioning well in San Juan, pwede na natin itong i-roll out then eventually sa ibang Metro Manila cities and of course, eventually, nationwide.
As soon as possible. Once na perfected na po natin dito sa San Juan, mabilisan na pong i-implement. Unahin po ang Metro ho muna para maayos po yung implementation sa Metro. Then susunod po ang Cebu, Iloilo, and Davao. And hopefully po by next year, all throughout po the country, basta po may signal po, meron pong internet connectivity po ay makapag-report na po sila ng mga concerns nila.